Alas nuwebe ng gabi noong Sabado, nagkumahog na binuksan ng mga pulis at bumbero ang roll-up door sa basement ng Maharlika Livelihood Complex. Ito'y matapos makakita sila ng usok mula sa basement. Nang mabuksan, sumalubong sa kanila ang maitim at nakakasulasok na usok. Yun pala, nasusunog na ang basement ng gusali. Isa sa mga unang nakapansin dito ay si Balindong.
Kita ko, napansin ko na may umusok tapos may nagtatakbo sa overpass. Nung napansin ko na walang pag sa likod ko, tumakbo na ako doon sa may kainan. Mm. Kaya doon ako nag-report ng ano, police.
Maya-maya, nagsidatingan pa ang mga karagdagang truck ng bumbero. Ang mga bumbero salitan sa pagpasok pero naging malaking hamon sa kanila ang makapal na usok.
Nabuksan na namin, nabuksan.
Lumipas ang tatlong oras pero wala pa ring senyales na naaapula ang apoy.
Uh, dito naman, uh, they would like to penetrate, kaya lang, anong nangyari, nakikita nyo, itim pa yung sunog. Ibig sabihin, tuloy-tuloy pa rin yung, uh, ay itim pa rin yung usok. Kaya ibig sabihin, tuloy-tuloy pa rin yung, yung uh, fire. Pero sometimes, pag nakikita yung pumuputi na yung uh, usok, ibig sabihin, yun na yung, uh, yun na yung water na nasusuppress nila yung, yung fire. Pero it appears na hindi pa rin suppress. Kaya talagang sinusubukan ng ating mga fire personnel na makapag-penetrate dahan-dahan.
Tumulong na rin sa pag-apula ang mga kalapit bayan ng mga fire stations. Umabot sa ikatlong alarma ang sunog.
Idineklara ang fire under control pagsapit ng alas tres singkwenta y sais ng madaling araw at idineklara ang fire under control alas singko kwatro ng umaga. Sa ngayon, iniimbestigahan pa ng B F P ang naging mitya ng apoy at pumalo na sa labing walong milyong piso ang iniwang pinsala ng sunog. Binuksan na ang buong gusali pero nananatiling sarado ang mga stall sa basement habang isinasagawa pa ang investigasyon. Nanawagan naman ng tulong kanina sa pamahalaang lungsod ang ilang nasunugan. Isa na rito si Aida na mayroong kainan sa basement. Panawagan nila matapos na raw sana agad ang investigasyon dito ng B F P.
Bilisan yung pag-ano para makapasok kami, makita namin yung kung paano na kami mag-i-start ulit, kung paano namin, paano kami maka-move on.
Tiniyak naman ng pamahalaang lungsod ang tulong sa mga nasunugan at pinag-aaralan pa kung saan sila ililipat. Ito na ang ikalawang insidente ng sunog sa nasabing gusali matapos masunog noong two thousand twenty-four ang parking area. Pawang tindahan ng mga damit at mga kainan ang nasa basement ng gusali. Charles Nicolimon, R N G News.